Pinagpala ang mga elders at Sabbath School leaders sa isinagawang Sabbath School Convention sa Northeast Luzon Mission. Layunin ng programang ito na palakasin ang kanilang pananampalataya at hikayatin silang aktibong makibahagi sa misyon ng iglesia. Sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Princess Angel Ragel.
Ang Sabbath School Convention 2025 sa temang Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang mahalagang kaganapan para sa mga elder at leader ng Sabbath School sa Nelac Elementary Multipurpose Hall. Pinangunahan ito ng NLPUM Director Pastor Julius Bermudez na nagbigay ng mga inspirasyong mensahe at gabay sa mga delegado mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon.
Hinihimok natin ang lahat ng ating mga elders, ng ating mga Sabbath School leaders, na himukin din ng lahat ng mga miyembro ng iglesia na makibahagi sa trabahong ito, lalong-lalo na sa atin pong programang Harvest 2025 upang makuha natin ang atin pong minimithi na layunin ang lahat ng mga kapatiran ay makibahagi. Atin pong hinihiling sa lahat po ng mga elders, sa lahat po ng mga Sabbath School leaders na kung saan ay himukin ng lahat ng mga miyembro ng iglesia na makibahagi sa trabahong ito.
Sa dalawang araw ng pagtitipon, nagkaroon ng mga workshop, talakayan at aktibidad na nagbigay ng mga kasangkapan para mapabuti ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos.
Isang kagalakan na kami ay naka-attend dito sa Sabbath School seminar na ito kasi ito po ay nagbibigay sa atin ng isang oportunidad upang mapalago ang kaunting kaalaman at sa tulong ng banal na Espiritu ay ito ay magagamit natin sa ating church sa Divilacan, Isabela. Actually, ito pa lang yung pangalawang pagka-attend ko ng ganitong seminar kasi nga mahirap ang transpo doon. We are geographically isolated. Kaya nga't nagpapasalamat ako kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon na maka-attend dito.
Ang mga leader at elder ay nagbahagi ng mga bagong pamamaraan upang mapalago ang espiritual na buhay ng kanilang mga komunidad at mapalawak ang kanilang mga misyon.
Napakarami kong natutunan sa mga lektura na to at pwede ko rin mai-apply sa aking lugar o sa aming church upang sa ganon sila din ay mapakinabangan or mabless din sila sa mga narinig namin at natutunan namin. Mai-apply din sa kanila yon upang sa ganon sama-sama kaming magkaroon ng maganda at pagkakataon na magsilbi sa Panginoong Diyos.
Sa pagtatapos ng conference na ito, naging buo ang mensahe ng tema, Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang paalala sa lahat na sa bawat hakbang na tinatahak, kailangan ng bawat isa ng malasakit at ang patuloy na paglago upang maging mga instrumento ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Sa pagtatapos ng conference na ito, naging buo ang mensahe ng tema, Faith That Grows, Disciples That Multiply, isang paalala sa lahat na sa bawat hakbang na tinatahak, kailangan ng bawat isa ng malasakit at ang patuloy na paglago upang maging mga instrumento ng pagpapalaganap ng mabuting balita. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Princess Rahel para sa Hope Today, HCNP News.